Hello guys, good morning. Good morning sa ating lahat. Welcome back again sa channel natin sa J M C T V. Today is Monday, uh, June twenty-four. Uh, time check is eleven twenty ng umaga mga guys. So, kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuting kalagayan tayo. At sana ay samahan niyo ako dito sa gagawin natin uh, sa araw na to. Ay wala tayong uh, schedule na umalis or makipag-meet up regarding doon sa ating mga produkto sa J M C Bag Expert. Yung mga produkto namin katulad niyan ay yung mga cover ng pick-up trucks mga guys. So, ito po ang gagawin natin today is uh, magre-research ako. Uh, titingnan ko yung iba't ibang activities ng mga fisherman sa ibang mga bansa, kung papaano sila nanguhuli ng isda, papaano sila gumagawa ng mga fishing gear, uh, para magkaroon tayo ng uh, magandang idea mga guys.
Nice.
Kasi yun nga, uh, meron kaming papasukin na panibagong hanap buhay, yung fishing business mga guys dito sa atin. So habang papalapit ng papalapit yung time frame na binigay namin kung kailan namin ilo-launch yung aming business, ay kailangan kong mag-research doon sa mga uh, techniques kung paano humuli ng mga first class na mga isda mga guys. Kasi yan ang napili kong hanap buhay na papasukin dahil yan po ay necessity ng tao dahil pagkain po yan mga guys. So kailangan natin ihanda yung ating sarili, mag-research uh, para hindi tayo mabigla. O, kailangan natin uh, pag-aralan lahat kung ano yung mabuti, kung ano yung mas magaan, kung ano yung mas matipid, ano yung mas uh, pwedeng uh, makapagbigay ng uh, napaka-advance na paano humuli ng mga first class na isda mga guys. Tulad,
Sana all.
tulad ng mga lapu-lapu na yan, yung mga lobster na yan, yung mga blue crabs na yan. So yan ang pinaka magandang uh, i- i- i-push natin sa market mga guys. Kasi sa ngayon dito sa Metro Manila ay maraming mga hotels, uh, mga bagong restaurant. So nangangailangan sila ng mga seafoods mga guys. So yun ang aralin natin kung paano tayo makapag-market niyan mga guys, na fresh yung ating mga produkto na dadalhin sa kanila. Kaya uh, nagkaroon ako ng idea patungkol sa hanap buhay niyo mga guys. So ngayon tayo ay pupunta ng Malaysia muna mga guys. Titingnan natin natin yung kanilang style doon sa fishing. Uh, mag-check ako dyan ng ilang mga video. So ikakat ko lang, i pag-usapan lang natin kung ano yung pwedeng ay highlight ko dyan mga guys. Uh, ano, tapos susunod naman yan ay sa Norway ang pupuntahan natin mga guys. So maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking channel sa J M C T V. Uh, thank you po sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-like at saka nag-share. So ang totoo niyan mga guys, meron na akong mga bangka na prospect na nakausap ko na sila na within this year babayaran ko na sila mga guys. Tulad po niyan, yung bangka na yan, ayan ay sa Masbate, yung isa naman ay sa Mindoro. So malapit lang yan sa Pitogo, Quezon. So pwede natin itawid yan mga guys. So,
Oh my God! Wow!
so this month ay naka-schedule tayo na mag uh, mapping doon sa Pitogo kung saan tayo pwedeng mag-base ng ating uh, uh, business. So may mga nakausap na ako na tao doon na yung kanilang property ay parentahan nila sa akin. So, check natin, mamimili na lang tayo mga guys. Tapos merong mga inalok din doon na bangka, katulad po niyan, yan yung may karga na yan. So, inalok na po sa atin yan mga guys. So, hindi ko lang sasabihin sa inyo kung magkano yung halaga niyan. Pero sa tingin po natin ay yan ay malaki. Ibig sabihin, mas malaki din po ang halaga niyan mga guys. So, sa utol ko, si Dennis, shout out Brad. Uh, alam ko, naka-prepare na yung mga lambat mo dyan sa bahay mo. Uh, okay, tara mga guys, let's go. Uh, tayo ay check natin tong yung video na yan, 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 yan. Sige mga guys. So, habang nanonood kayo, kailangan meron kayong popcorn, popcorn dyan at saka juice. Okay na yon. Or coffee, uh, o kaya coffee na may kasamang uh, tawag dito, yung cookies, okay na yun mga guys. So, okay, thank you. Nood tayo.
A few moments later.
So ito yung unang tingnan natin mga guys kung paano sila gagawa ng fish trap. Tinitingnan natin kung paano gumagawa ng fish trap or kung tawagin dito sa atin ay bubo. So yung ginagawa niya ay para po yan mga guys sa mga lobster, sa mga blue crabs, pwede dyan. Kung pumasok ang isda, pwede rin mga guys. Kaya lang yan kung sa isda medyo maliit siya mga guys. Ah, hindi makakapasok yan yung mga malalaki. So mapapansin nyo yung raw materials na ginamit dyan ay screen. Yan po ay nakapintura na siya mga guys. So yung pinaka gun tucker na ginamit niya, hydraulic po yan mga guys. So nakabili na ako niyan, meron na akong binili niyan. So in-order ko yan siya sa Shopee. Pati yung mga bala niyan mga guys, meron na ako niyan. So nag simula na ako pagbili ng mga uh, tools para dyan, para kung sakali na mag-start na rin kami paggawa niyan, ay mabilis yung trabaho. So hindi na magtali-tali mga guys. So mapapansin nyo, uh, mabilis siyang buuin kasi ma- madali lang siyang i-fold, madali siyang katingin mga guys. So mapapansin nyo, napaka-easy lang yung pagtrabaho guys, hindi masyadong uh, hassle kasi kumbaga bago siya sinimulan trabahuin. So yan ay pinag-aralan muna kung ano yung sukat, ano yung materials na gagamitin. At yan ay may oras yan kung sa isang araw ilan ang nagagawa dyan mga guys. So mapapansin nyo, napaka-creative po yung nag-design niyan, no? So hindi siya barubal na pagkatrabaho. So iniisip talaga niya na mabuti na ang kanyang ginagawa ay maganda tingnan syempre. So mapapansin nyo, kinating niya yung portion na yan dahil dyan ipapasok yung pain mga guys. So yung pain niyan na isda din, so hindi siya direktang nakakain noong papasok kasi nandyan din siya sa loob mismo ng pinaka, yung pinaka screen na yan, yung kulay red, dyan inilalagay yung pain. So hindi siya makakain din ng papasok. So hanggang sa dumami ng dumami yung papasok dyan, hindi rin makakain yung pain po dyan mga guys. So mapapansin nyo, napaka-unique yung kanyang pintuan, di ba? So nilagyan niya siya ng rubber para mabilis yung pagpasok ng ano, pain at hindi na kailangan talian pa. So yan mga guys.
So yan, nag-cutting na naman dyan sa area na yan para yan ang pinaka-entrance nung ano, nung fish trap or yung trap ng lobster or ano pa man ang papasok dyan. So napaka dali lang siyang gawin mga guys. Ayan. So expected tayo pagka ganyan ang style nung pagka gawa nung labi nung uh, trap or entrance niyan, expected tayo ay ang papasok dyan lobster or mga crabs. O lalo na dito sa atin, madaling hanapin yung mga crabs guys, mga blue crabs. So yan po ang maganda dyan, eh, no? So ngayon po ay pupuntahan naman natin tong dito naman sa Malaysia. Ah, uh, tingnan natin naman yung mga activities nila dito, yung style naman nila sa mga bubo nila dito. So simple lang to mga guys, pero unique, tingnan nyo po. So ito, uh, meron silang roller na ginagamit. So machine, kailangan talaga dapat yun ang paghila ng mga bubo kasi mabigat yan eh. Para yung mga kamay ng tao ay hindi malapnos. So ayan mga guys, kita nyo naman, yan ang pinaka the best na huli dapat sa bubo. So yan ang pinaka maganda mga guys. Tingnan nyo, puro first class yung isda na nandyan mga guys. Kaya kung meron ka niyan dito sa atin, meron kang isang daang piraso niyan na nakalaglag sa laot lahat. So napakaganda. So ayan po. So simple lang yung kanilang bobo mga guys. Ang frame nila ay kahoy. Tapos screen lang din yung dingding. Kanya lang hindi masyadong quality yung pagkatrabaho. So yan ay minadali lang siya mga guys. Kaya kung yung screen na ginamit kanina doon sa unahan ng video na tiningnan natin, kung yang yun ang gamitin para dyan, tapos maganda yung frame, tapos i-upgrade siya ng konti, so mas maganda siguro mga guys. Tingnan nyo po. So ang mga isda dyan ay Karamihan dyan ay yung mga maya-maya, emperor, tapos lapu-lapu. Yan mga guys, oh. So napakasarap tingnan mga guys. O kamukha niyan, isda na yan. So imagine niyo po yung huli nila sa isang fish trap ay napakarami. Hindi, kung hindi ako nagkakamali, mga more or less mga fifty kilos po yan all in all. Kaya napakagandang idea po yung ganito kasi naka-steady lang yan sa laot, so wala tayong nalalabag na batas sa B F A R kung sakali yan ang fishing na ating i-practice dito mga guys.
Bubu penyu satu raga.
Ang totoo niyan, meron nang gumagawa niyan dito sa atin, kaya lang hindi pa masyadong na-upgrade yung kanilang pagkagawa.
Ini guys hasilnya.
Siguro dahil sa short yung puhunan, so yun din ang nagiging problema.
Guys hasilnya guys. Goreng mbak kan.
Kaya yung plano ko, o kami magkakapatid, uh, this year ay i-upgrade namin yung mga ganyang style.
Eh mantap ini.
Tapos malaking bangka, tapos yung panghatak niyan ay naka-hydraulic na din.
Mantap mantap mantap. Full bu, full satu raga. Satu bubu satu raga.
Para kung magpandaw ka ng marami ay mabilis lang.
Eh. Guys, satu bubu satu raga.
Mabilis siyang pandawin mga guys.
Uh, full raga.
So napaka-unique, no? Ang ganitong mga idea mga guys. So perfect ito dito sa atin dahil sabi ko nga, yan po ay
Eh, mantap. Wow, Wangi Channel.
napakagandang negosyo sa dagat
Eh, mantap guys.
dahil yung mga nahuhuli dyan talagang necessity ng tao dahil pagkain po yan mga guys.
Uh, hancur hancur bubu. Hancur guys bungkus guys. Ini hasilnya guys.
So wow, napakaganda ng mga huli.
Uh, satu, satu bubu satu raga. Eh, mantap kali.
Quality quality po siya mga guys. So hindi tayo talo dyan mga guys.
Spesial. Penuh mas.
So hanggang dito na lang po.
Pakai-pakai.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Huwag niyong kalimutan na i-subscribe. I-like, i-share po niyo mga guys yung ating mga ginagawa para po maging updated kayo sa lahat ng aking mga gagawin dito sa J M C Bag Expert. Okay, thank you.